Ayan po mga kaagos ang pep squad ng D L S U. At yung nasa dulo po, malayo po, ang pep squad ng U P. Ayan po. Ayan naman ang kanilang drummers. Ang drummers ng U P. At ito ang drummers ng La Salle. Nasa first half po tayo. Ayan po ang score. one zero po mga kaagos. May one point na po ang D L S U. Sa U P zero po mga kaagos. Bawi tayo. Ayan po. Ayun. Bawi naman po mga kaagos. Bawi, go U P. Fight! Nako, atak pa rin ng La Salle po ito mga kaagos. Ayan, go U P! Fight! Ah, ah, yun! Ah, wala po. Sinalo lang ng goalkeeper mga kaagos. Talagang pinahirapan po sila. Ayan po. Talagang magaling. Atak pa rin po ng, ayun, na steal. Kaso, balik na naman. Ayan po mga kaagos, oh. Ayan po, sabay pong pumapalo ang mga drummers mga kaagos. Binalik muna sa goalkeeper. Hirap na hirap po talaga.
Ayan po, sabay na pumapalo ang mga drummers. Kanya-kanyang show po ang, ang support ng Pep Squad, ah, ng La Salle at ng U P. Ayan po. Ayan po, drummers. Yung pumapalo po ngayon yung drummers ng U P. At ang kanilang pep ando dun po sa dulo. Ito naman po ang game. Ayan po. Go U P! Fight! Ayan po, pabalik tayo rito sa ating mga pep squad. Ayun po sa kabilang dulo ang U P mga kaagos. Ayan, drummers po. Wala pa rin po, naghahabol pa rin po ang ating kupunan mga kaagos. May one point na ang La Salle. Ang ating kupunan, U P. Naghahanap pa ng score mga kaagos. Atak na naman po ito ng La Salle. Ayan po. Side. Hindi alam kung sinong sisipa rito sa bola. Wow, wow. Ay, yun. Ayan na po. Huwag kayong kukurap mga kaagos. Yun, nakuha ng goalkeeper. Agingan na naman po yun. Grabe po, agingan na naman.
Eto na naman po. Depensa na naman po tayo. Ayan po. Depensa na naman po tayo mga kaagos. Ayan po. Depensa na naman ang ating kupunan. Ito na naman po. Tingnan nating maigi po ito dahil magaling po itong La Salle. Ayan na po. May one point na po ang La Salle mga kaagos. Boom. Uy! Tagingan. Aray ko po, puntos na naman po mga kaagos. Wala tayong magawa. Points na naman. Trabaho muna si Kaagos. Ayan po, puntos na naman. Wala tayong magawa mga kaagos. Sabi ko na eh. Points na naman po eh. Puntos na naman. Masakit. Two points na. Balik tayo mga kaagos. Ayun oh. Wala. Two points na po. Nag-time out muna. Ayan po. Ahay ko. First half pa lang. Ito na po. Ito ang ating score. Two points mga kaagos. Sakit-sakit na to. Aray ko po. Two points na ang La Salle mga kaagos. Ayan, kasalukuyang nasa time out po.
Hindi natin alam kung anong problem, ba't ganun? Bakit hindi nila magawa ng paraan? Ayan po mga ka agos, dalawang puntos na po ang lamang. Update po kayo. Bisitahin nyo ang aking Facebook para malaman ang result ng game na to mga ka agos. Ayan po. Ayan po ang ating score mga ka agos. Ayan po. Bye po. Ay.